Ito, si
Okay. Mag-hi ka. Para makita naman nila Tito Jason yung tindahan ni Mami.
Ayoko. Dito, oh.
Bahala ka.
Ayoko. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Like, I don't like.
Ayan, tindahan. Madaming tinda.
Yeah.
<laughs> Wag.
Yeah. Yeah. Bigay ko kanya. Yeah.
Ayan. Tapos, asan na ba? Yung kaisa-isang Barbie ni G J. <laughs> Nabuksan natin. Ayan, kaisa-isang Barbie ni G J. Lalaki pa.
Lagot ka! I-play lang only.
<laughs> Ayan. Asa, teka, yung Barbie ko.
Kita mo? Kita mo?
Ayan.
Don't open.
Ayan. Barbie ko nung bata ako.
Ito.
Ito, Barbie negra.
Mama, to. Sa'yo to.
<laughs> Hindi, yung isa. Ayan.
Ito.
Oo.
Mama, do you do not see this? Do not open.
Donut.
Do not open.
Ayan.
Don't. Don't open.
Donut. Pwede rin yung donut. Ano ba naman kayo? Nag-aaway pa kayo sa mga grammar and everything. Ayan. Tapos labas tayo. <laughs> Punta tayo. Sa, ayan. Ito bahay ng lola ko. Ayan. Punta tayo. Ayan. Lola ko. <laughs> Nanay, kumuwi ka naman dito.
Nanay si ate.
Ito. Ayan, pinsan ko. Ayan, may meeting sila, Bible study. Ayan. <laughs> Teka, papasok tayo sa loob ng bahay. Sa bahay ng mami ko. Ang init-init ngayon. Teka lang. Ayan, buksan natin yung door. Ayan, bahay ng mami ko. <laughs> Tinur. Tour ito, tour. Ayan. Ayan si G J, si uh, Jamie Gale Cruz. Ayan, kapatid ko. <laughs> Pero, <laughs> ito, huwag niyo na alamin kung sino yan. Yung magandang binibini na yan. <laughs> Ayan, o, diba? Katakot-takot na retoke yung ginawa <laughs> dyan. Ayan, ang daming picture. Ayan, mga picture na. Puro siya. Puro siya. Ako may isang picture dito. Ayan. Ayan. <laughs> Neneng nene. O, diba? Ayan, tapos ayan. Ayan sila. Family picture. Ayan. Ayan. Parang ang tagal na nito. Hello. Parang, <laughs> basta yan. Okay. So, ayan. Ito bahay namin. Ayan. Magulo. But anyways, ayan. Ayan. Okay. Ayan. Alis na ako. Ayan. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, lalabas tayo. Ayan, tita ko. Ayan, si Rain Rain. Rain Rain! Dali, hi ka. Ay, tumatawa.
Ayan. Ah, halika na. Alis na tayo.
Sino ba yan?
What? Wala, nagbibideo lang.
Ah.
<laughs> Ayan, kapatid kong lalaki na makulit, na hindi naliligo.
Uy, hi daw. Oh. Nag-hi daw. Nag-hi si Rain. Rain, hi, hi.
<laughs> Rain, Rain!
Hi, hi.
Hi ka. Hi! Hi ka na.
O, halika na.
Alis na tayo. Ayan, okay. Ayan. Bye-bye. <laughs>